Hi guys! Ito nga palang update dito sa ating garden na kung saan nilagyan nila ng net kasi para hindi dumaan yung mga aso at mga manok. At meron na rin tumubong mga okra and everything. Okra pa lang, tapos ito yung mga tanglad nila. So hindi pa pa sila tapos dito guys. Hala, yung mga isda ba nakarating na dito ha? Ang dami. Hala, ba't andito na sila guys? Ang daming isda dito. Hoy! Lumaki na sila guys. Alam niyo ba, trivia, hindi yan sila pwede dito. Ay, pwede naman yan sila dito. Sobrang dami niyang ano. Sobrang dami niyang ano. Mga pispis o mga maliliit. Alam niyo ba guys, yung mga isda dito, yung fish pond namin, yan, yan yung fish pond namin. Ito yung butas ng kanal para papasok yung tubig doon sa fish pond. Ngayon, may screen yan dyan. Lumalabas yan dito yung mga maliliit. Kaya yung mga maliliit, lumaki na siya. Ang problema, hindi na sila makabalik doon. So merong butas doon. Yung butas na yan dyan, papunta yan doon. Papasukin natin na. Ayan. <laughs> Aray ko. Tumubog. Ayan yung mga isda natin, oh. Ayan. Itong butas na to. Ayan. Ayan. Ay, may butas pala. Nakakapasok pala sila. Ah, lumusot sila. Ayan, ang laki, oh. Ng tilapia, oh. Ayan, dito yan butas na yan. Dito sila dumadaan pala. Kita niyo yung tilapia na yan, guys. Ayan ang isda, oh. Yan, dito sila dumadaan. Tapos, merong butas dito. Papunta yan doon sa kanal, doon sa kapitbahay. May babuyan sila doon. May fish pond din sila doon. Doon napupunta yung ibang mga isda na maliliit, ng mga tilapia doon. Kaya meron na rin sila mga colorful na tilapia doon. Tapos dyan din pala, dito pa yung ano ni Gimo. Dito pala nagtatanim, ah, nagtatanim. Naglilinis si Gimo sa aming manok. Hala, nakalabas yung island. Golden Island. Ito pala yung manok na pinapakain ni Gimo. Dito siya papakain. Ayan. Ito yung mga manok guys na pinapakain ni Gimo. Dito siya. Ayan o. Konti na lang sila natitira guys kasi pinagkakata yung iba nag, dahil sa sobrang lakas ng ulan, sinisipon sila na mamatay. So yun lang yung manok namin. one, two, three, four, five. Dati, binigay yan ng follower from Balingasag guys. Kung sino may-ari nito, dalawa lang sila, ito tsaka ito. Tapos nangitlog sila ng nangitlog guys. May isa pa dito. Ay, dalawa pala. Ay, dito yun sila galing guys. Lumabas lang. Nasa labas yung ibang mga manok namin, no. Yung iba ay nakakulong. Tingnan nyo guys, oh.
Ingay. Ayan guys. Yun yung mga manok namin. Nakakulong. Ito yung mga itlog nila. Pag nangingitlog sila, kinukuha namin, nilalagay namin sa um, tag nito, incubator. Pasok kayo doon. Ayan sila. Tapos may kalapati kami dito. Dati dalawa lang sila, naging tatlo. Tapos nag-jerjer sila, dumami sila. Ngayon pito na po sila or anim. Tapos may nangitlog pa doon. Tapos may ilaw naman dito guys. So yun. May mga itlog dito, ay mga manok. Ayan, amin yan sila guys. Tapos sila ni Buknoy, kinulong namin ulit. Sila ni Maxima, dati nakalabas na yun sila. Kinulong ulit sila guys because may patakaran na ngayon na kailangan ikulong lahat ng mga aso. Buknoy! Kawawa naman si Buknoy, hindi makalabas. Ano yun? Princess! Kokoy! Kakay! Maxima! Ayan sila yung mga aso namin guys. Dito sila kasi bawal na sila doon. Nangangagat daw kasi. I mean lahat ng mga aso dito sa kapitbahay. Pinakulong na. La, may mga la, may, may ano na pala yung buko. May mga bunga na yung buko. Ito yung lupa na nabili ko guys kay Auntie Merlin. Yan. Hanggang dito yung nabili kong lupa. Hanggang dito. Hanggang dito yata. Ayun no, yung may pula na kahoy. So ito, nabili ko to papunta doon. Kaya dito ko nilagay yung mga ano, nakakulong sila dyan. So balik na tayo dito. Ito naman po yung ating mga isda na mga game na game sa tao. Alam nila pag lumapit ay nagpapakain na. So yun yung ating mga tilapia na kulay pink. Hi! Meron din mga itim din dyan. Tinatamad ako. Napagod ako. Hindi pa na, hindi pa kami nakapag-harvest dito guys. Ang daming tubig ha, punong-puno ah. Nilinis na pala nila dyan sa paligid. Hala. Hi! Sabi ko kasi, gutom yan sila eh. Kasi sabi ko kasi isang beses sila magpakain sa isang araw. So ngayon gutom sila. Hindi ko alam kung nakakain na ba sila. Pero mukhang hindi pa kasi gutom nga sila. Mga aggressive sila. See? Oh. Hi, fishes! Diba? So dumating na pala sila guys. Ito pala yung binili nila nga para sa tubig. Nakalagay pump. Ginoo ko, ito pa lang twenty-one thousand na ang bigat pala nito. Tsaka ang, ang mahal pala nitong giatay na to. twenty-one thousand. Oh, sakit sa bulsa. At ayan na. Dumating na sila para sa ating pump. Ito na po ang kanilang nakuha. Ito yung tatlong tubo ang nagamit.
So, this is three tubo that considers thirty feet times, bahala na kayo. Ayan po guys. <laughs> Disappointed siya guys kasi nag-expect siya na sobrang taas ng tubig na kukunan dito. Akala niya abot ng forty to fifty feet. So, sad to say, thirty feet lang may tubig na siya. So, one seven yung usapan namin per foot. So, thirty times one thousand seven hundred guys. seventeen times three. Ito yun na yung may tubig.
Na, tabunan na ugmo.
Ha?
Ugmo.
Huwag mo na pod.
Dali.
Ginoo ko. So, bumagsak daw siya guys. So, lalagyan na talaga nila nitong P V C. Ito. Ah, ito talaga yung tatlo. Kaya nilalagay dyan para mag-ano siya ng tubig. Kasi yung lupa sa ilalim, babagsak kasi siya dun sa butas. So, lalagyan siya ng tubo para yun yung mag-hold niya. Tapos sa ilalim, dun na siya. Malinis na yung tubig na lalabas.
I-arrange natin ito ugma.
Tapos sila na rin, kayo na rin gagawa ng para sa tangke. Asa ka taas? Ay, sa taas sa kayo eh.
Diya to abay.
Yung tangke ang kukunin namin. Yeah, okay na yung tangke na yan. Oh. Saan man tayo ilalagay?
Daw, abay siya.
Huh? Wag, wag dyan sa C R. Diyan, tapos lagyan na lang ng para sa C R. Kasi diyan may shower-shower dito eh. Maglalagay ako na ito ng bunganga ni ano, bunganga ni Diba, tapos may tubig na lalabas. Ganyan. Diyan dapat yung supply.
Ah, hindi ba?
Oo.
Alexander.
Ito bunganga nitong batang to. Diyan na lang siguro kasi makadaot man sa view.
Eh, nani nani sa dam, kasi ba?
Diyan sa taasan. Tapos may ilalagay dito na ano, yun lang ilalagay. Hmm.
Ma, na kabo ko.
Ayun, sa mga gusto magpa-drill dyan guys, hanapin nyo lang po ang
Ano niyo drilling water services?
Niños Drilling Water Services and Laundry Shop and Junk Shop. Charot lang. Yan, sila po ang nagtrabaho dito guys. So, sa mga gusto magpa-drill dyan guys, madali lang po yung ginawa nila. Ay hindi, mahirap pala pero madali lang nilang nagawa. Kaso marami lang talagang mga bato-bato sa ilalim. Ito yung mga bato-bato na nakuha nila oh. Mga ganyan. Yan, may water supply na kami dito guys. Hindi na kami mahirapan magdilig at magpatubig dito sa aming C R. So pwede na kami maglagay ng pool dito. Pag may water na kami dyan, maglalagay sila ng tangke dyan sa taas. Yung tangke na yan, ilalagay nila sa taas para maging shower, shower, churba, pas pandilig, hose. Gaganon yung hose dito. Ganyan. Tapos supply dito sa C R. And then dito, pwede na siyang mag-pump para sa swimming pool. Wow, swimming pool la. Natumba. Ayan. So, thank you so much. See you tomorrow.
So, eh, buksan muna natin yung aming dala from Campuestuhan.
Nice kayo.
Ito ay regalo ni um, Boren family, ni Kit Berry and ni Sir Joren. Sir Joel Boren. Kung saan?
Siya, madimi.
Ah, oh, siya nga. Doon kami, doon kami nakatira sa katawan ng elepante. Doon sa Campuestuhan. Ayan. Ah, alkansya pala siya. May bago na namang nanakawin.
Siya, di.
Kasi yung alkansya ko nanakaw eh. May bago na namang nanakawin. Oh, di ba? Ang cute.
So nice kayo siya, Jai.
Ang cute niya. Dito kami dati, oh. Diyan kami nakatira sa Campuestuhan.
Mm.
Nilagay namin to dito.
Ano na iyang kasi ay?
Dito lang siya. Tapos,
Nice kayo niyan.
ito pala yung bag na bigay na amin ni Beshi. Dito namin nilagay yung mga pasalubong ng mga piyaya and everything. Ayan. Regalo namin to sa mga naiwan dito na hindi nakasama sa amin. Thank you so much, Jo- Boren family and Caspe family. Ayan, may mga biskucho. Ito yung mga pinamigay ko na pala kina mama yung dalawang piyaya. Tapos ganito, mga sweet sweets. Ito pala yung iba pang pasalubong. Hindi pasalubong to, mga mga pinamigay pala to ng mga followers. Sino na mga nabigay nito? Si Ma'am Lile. Ano yun?
Ah, mga snack ninyo.
Ito yung mga pinamalengke nila ni Beshi, mga kape na dapat kainin namin doon sa hotel kung saan kami, ay sa pension
Mm. Hotel.
Hi, Jen!
house. Hi, Jel! Ito yung mga damit ni Hindi ka to.
Welcome home.
<laughs> Mga damit namin na labahin.
Uy, hindi yan labahin.
Eh,
Pinaano na na yan.
Ito, yung mga tira-tira.
imong mga dia ba mga daot na gid na.
Hindi ako, i-dalo na ko karon.
Ayan, mga
Lagi.
Pineapple juice.
mga hindi namin nagamit, na inom.
Siyempre na na love ha.
Naman.
Ito yung pinagbibitbit namin sa barko.
Kami love
At mag-celebrate tayo!
Hadla pa. Yay!
Ito para sa mga naiwan dito sa bahay.
Yay! Ay, grabe yan.
Shoutout sa mga naiwan dito na hindi nakasama.
At kay
Tagumpay ang inyong dasal na hindi kami matutuloy sa Bora! Yay!
At kay G four, kasi pag babae siya, yung boses niya.
Tagumpay ang plano.
Ayan, para kay Missus Nak Nabwa. Nabuang ka. Ay, may soft drinks. Feeling ko, mga psss, magaganon to.
Parang galing din kayo sa ibang bansa, no? Ang dami ng bitbit.
Kinsa nagampo, Sir Arjel?
Ah, peace offering.
Yay!
Yeah.
Ah, meron kaming piyaya para sa mga naiwan.
Ford, tuyo niya.
Peace offering.
Ay!
Ayan, kainin niyo to. Peace offering sa mga naiwan.
Ala! Uy, dagan. At least,
Ayan, kayo lang kakain. Bawal kumain yung mga na, nakasama na mga naudlot sa Bora.
Ford, dili ba na siya hugaw ha?
ah, ako na pilion.
Ay, masasabi mo na niyo sir.
Pati kape, kape. Pati ang kape, kayo lang pwede magkape nito.
Thank you so much sa pasalubong.
May bago na tayong alkansya na pwedeng nakawin.
Kana ay lagi masulod sa bag tanaw karon.
Dito natin ilalagay ito.
Syaro mabitbit pa yan sa magnanakaw. Ang bigat niya, na paano niya malagay sa bag niya.
Sino yung may barya, ilalagay lang dito.
Hmm.
Correct. Dagan kay ako tag piso diya.
Ganyan.
Ayun lang kay na siya po, ani? Puni.
So yun lang. Pagod kami. Kapoy migbitbit ani, mura man yung sulod ani day.
That's all. Thank you.
Mga alak, animal. Whew.